Nakahuli ako dito mga master oh, sa likod ng parola.
Wow.
Quality na ito oh. Bibi Koda. Oh, kinambot eh. Oh, piya, ay ano nga mga master, positive oh. Checkered ulit. Fish on again. Ayan oh. Ah, spotted snapper mga master oh. Maganda ang mga species ko dito. Mga master. Ay nakaba, ay sigaras mga master oh. Bugiw. Bugiw ang tawag dito sa mauban mga master. Ay, yari ka.
Yan, no?
Kala ko sabit lang. May malaki pala ito. Ba ito ang pinakamalaki ko ngayong honey ko mga master oh. Kumo naman oh. Talagang ayos ang size. Ulam. Ayan mga master oh.
So papunta.
Tingnan niyo yung aking lure oh. Talagang ano. Puro gasgas na, bangas-bangas na. Pero malupit mga master na harvest.
Sorry po yung lure ko mga master, ayan. Ano, talagang bangas-bangas yung aking lure na ginamit. Isang lure lang ang ginamit ko. Pero nahuli ko mga master, ayan oh. Meron ako isang barracuda. Tapos yan, dalawang bugiw, sigaras. Tapos meron akong yan na checkered, spotted snapper, tsaka mga grouper.
Fishing tutorials, fishing adventures, product reviews, and sharing of thoughts at Kuya Neph Fishing Hobby TV. So ayan mga master, mga kaibigan, good morning po. Fishing adventure ulit tayo ngayon, shore casting. So medyo mataas ng araw at alas 9 na eh. Pero sakto lang naman mga master at medyo nahibas pa lang. Ayan ang dagat oh, medyo maalon at saka medyo mahangin. So dito ako mag-start muna sa dito sa harap. Tapos papunta ako doon sa may parola. Yun, doon ang aking spot ngayon mga master. Ang gagamitin kong setup ngayon mga master ay ito pa rin aking nag-iisang ul setup. So Kastking max steel UL tip rod ang gamit ko mga master. Tapos ang partner ay itong aking KastKing Sharky 3 1000 series. Ang line po na in-spool ko dito ay yung C-Night Nano Line 6LB. Ang leader line ko ngayon mga master ay C-Night din Monster 8LB. At ngayon po mga master ay titestingin ko ang bisa nitong lure na ito. Ito ay bigay ng aking kuya, si Keman. So ito ay green ang body tapos orange ang belly. So try ko ang bisa nito mga master dito sa aking spot kung makaka-harvest baga itong lure na ito. Ayan, lusong na ako mga master. <laughs> Lamig. Ang lamig ng tubig. Pero kailangan talagang lumusong eh.
Ayan mga master, medyo malalim na dito. Uy, lamig ng tubig. So try ko maghagis dito mga master. Okay, first cast natin mga master. Oh, baba, parang may kumagat mga master, may kumagat. Ito nga, ito. Aba, ay, oh, meron nga mga master. Yan oh, ano kaya ito? Parang kanoping. Ah, hindi, ano? Checkered mga master oh. First catch natin, first fish of the day natin mga master oh. Checkered snapper. So quality na ito mga master. Pwede na ito. So, kunin ko na ito at para tayo may buhay na mano. Ito yung aking tuhugan ng ano. Pinatay ko muna mga master yung camera. Nagkaroon pala ng moist yung lens. Aba, parang may kumagat dito maliit ah. Parang may sabit mga master eh. Parang ano kaya ito mo? Ay meron nga maliit oh. <laughs> Master oh. Akala ko damo. Ayan oh. So honeycomb na maliit oh. Alon. Ayan. Talagang mabisa ito mga lure ko ito mga master ah. Oh. Talaga naman kahit ano eh. Malaki lang ng kaunti dun sa aking lure. So release lang muna natin para kaya lumaki ka muna. Yan. <laughs> Oops, yan. Lakas ng alon mga master. Talagang palakas pa ng palakas ang hangin saka ng alon. Ano, medyo malalim dito mga master. So, tiyaga-tiyaga ko lang para tayo makahuli. Pag sa mababaw naman mga master eh, puro sabit lang eh. So hindi masyadong ano, wala masyadong makadawi dun. Kailangan talaga, oh, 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 oy, fish on. Pero ano, hope, sabit mga master. Pero parang ano, parang may kumagat muna eh. Teka, puntahan ko lang. Yan. Parang may kumagat muna eh. Tapos isinabit. Tingnan ko nga. Ano ba ito? Ay, teka. Yan mga master. Oy, nako po. <laughs> Sinlaki nung kanina mga master oh. Parang medyo panganay lang ito ng konti. Talaga ikaw ha, mga gusto mo pang lagutin ng aking lure ha. Yan, oh, sabit. Lumod naman yung hook. Yan, release lang muna natin mga master. Para may babalikan tayo sa susunod. Okay, try ko dito sa medyo papatabi. Medyo pasalubong po kasi yung mga master sa hangin pag sa gitna. Medyo malapit yung hagis ko. So, try ko dito sa may tabi ko. Pero sabi ito, maalon. Yan mga master, try natin.
Op, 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 yeah. Fish on, fish on. Yan. Okay. Yan. May kumagat. Humabol. Humabol ang mga master. Dito na sa malapit, oh. Ayan. Ah, honeycomb ulit. Yari ka naman. Oh. Master, medyo okay na ito. Kukunin ko na muna itong isang ito. Pandagdag ko dun sa aking checkered. Na pwede rin maigata mamaya pag uwi ko. Para may pang-ulam. Ito naman mga master, ano? Tayo nag-i-enjoy-enjoy lang. Tapos pang-ulam lang. Para sulit yung ating ano, yan. Sulit yung ating pinagpaguran. Okay, makakaisa-isa din tayo nito. Tiyaga-tiyaga lang. Oh, yan. Okay. Yan mga master. Dito muna ako nahagis sa medyo mababaw. Ito po ay ano, ito ay medyo gitna. Kasi dun sa Tangiban ay malakas ang alon. Oh, ayan, yun, fish on. Ano, meron nga dito sa babaw, oh. Ayan, honeycomb ulit. Okay. Daming tago natin ito mga master. Para may kasama yung ating gagataan mamaya pag uwi. Yan, ulam na rin ito. So, ganun lang mga master. Talagang ano lang, tiyaga-tiyaga lang ang pag casting. Yan naman, pinanghihingi lang tayo ng kaunti sa dagat. Pang ulam lamang. Pagka sobrang liliit, siyempre, release din natin. Pero itong mga ganito naman mga master, ano? Ito na rin yung nakikita natin sa palengke na nabibili na ano, lapu-lapu na mga 300 ang kilo. Yan na rin yun. Okay. Casting pa tayo mga master. Dagdagan pa natin itong konting ito. Yan. Langoy-langoy muna kayo dyan. Op, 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 op. Fish on dito. Meron dito mga master. Ayan o, oh, yan. Ano kaya ito? Aba! Ay, honeycomb ulit oh. <laughs> Mga master. Ang liit. Foul hook pa eh oh. Sa batok lang tinamaan oh. Siguro ano, siguro sinabayan niya. Sabit lang mga master. Sinabayan niya lang. Mas natin yan. <laughs> Sinabayan niya lang. Okay, fish on ulit, fish on. Teka, teka, teka. Aba, at sinabit pa talaga eh, mga master oh. Pero may sumibad eh. Tingnan ko nga kung ano itong sinabit pa dito eh. Buti na lang mababaw. Yan.
Lumabas ka dyan. Yan, okay. Ah, honeycomb pa rin. Talaga namang ikaw ha. Isasabit mo pa yung lure ko ha. Mahuli ka sa akin. Dadalhin kita. Gagataan kita mamaya pag uwi ko. Gusto mo pang madonate yung lure ko eh. Dito ka. Pandagdag ka din. Oops, aw! Malakas ng alon mga master. Talagang malakas ang dagat ngayon. Kaya hindi ako makapunta sa mas malalim mga master eh. Tumba rin pagka malakas ang alon. Ay, subukan natin dito. Kung meron dito sa area ito. Oh, meron nga, meron. Yun. Aba, ang walang katapos ang honeycomb. Nako naman. Puro honeycomb tayo mga master. Puro honeycomb ang huli ko palang mga master. Ah, meron na pala akong isang checkered kanina. Yung aking first catch. Oh! Sus, ang alon. Ayan. Ito, mahirap kunin. Parang ko na ito mga master. Parang palakas ng palakas ang alon. Oh. Dito, may huli tayo dito. Oh, fish on. Fish on mga master. Sana iba ng species. Ayan. Tingnan natin. <laughs> Honeycomb pa rin. Tigta, foul hook mga master. Oh. Nasabitan lang sa ano, sa baba. Ayos ah. Talagang ano, ang ugali kasi ng grouper mga master, minsan sinasabayan lang nila. Kataros pagka ganito na malinaw yung tubig. Hindi kagad nila sinusunggaban eh. Sinasabayan muna nila sa paglangoy, yun lamang. Nasasabitan sila pagka kumimbot yung ano, <laughs> kumimbot yung ating lure. Na galaw yung tail ng lure natin eh. Ayan, tayo pala dito. Kasamahan pa yun. Ganyan lang mga master, mga grouper yung ugali nila. Pag malinaw, oo, yun. Yun, meron nga. Meron nga mga master. May kasamahan nga siya. Oh, yan. Ano kaya ito mga master? Medyo mabigat-bigat hilahin eh. Tingnan muna natin. Medyo mabigat-bigat siya pero hindi napalag. Bigat-bigat lang. Tingnan muna natin. Oh, <laughs> grouper pala mga master. Oh. Sa tiyan tinamaan. Kaya pala mahirap ha. Hilahin. Nakabalagbag pala.
Ayan mga master, lumipat ako ng spot ay hindi ko kagad nabuhay yung camera.
Wow.
Ayan, nakahuli ako dito mga master oh, sa likod ng Corolla. Quality na ito oh. BB Koda. Mga master, hindi ko na videohan yung labanan. Grabe ang ngipin oh. At paglipat ko dito, medyo labo ang tubig dito mga master kaysa dun sa harap. Ano. Napagpasilot ako dito ng BB Koda. Sayang na at hindi ko na videohan yung labanan. Pero mahalaga mga master, ayan. Land pa rin natin siya. Okay, yan. Medyo maganda-ganda ata dito ah. Nakaka-barakuda ko ah. Teka, castingan ko pa dito mga master. Oh, ay naku, lakas pa ng alon. Ayan, yan, yan. Paano mga master oh. Pisyon, pisyon, pisyon. May ano, sinalo, sinalo yung paghagis ko. Ano kaya ito? Sinambot eh. Oh, piya, ay ano nga, mga master, positive oh. Checkered ulit. Talagang balagbag pa rin ang tama. Sa tiyan lang. Foul hook pa rin. Okay, medyo maganda nga dito mga master. Sa medyo labo na ito. Oh, padalawa na yung aking checkered. Yung first fish ko, tsaka itong aking ito pangalawang checkered. Yan. So, medyo may kapatid na yung aking checkered mga master. Yan oh. Maganda-ganda dito. Dapat pala, di kanina pa ako pumunta dito eh. Fish on again. Ayan oh. Hi, spotted snapper mga master oh. Maganda ang mga species ko dito. May namimiwas na dalawang bata doon sa bato. Pero nakakahuli pa rin ako dito. Ayan oh. Okay mga master. Kaya ano, spotted snapper ang ating huli. Oh, talagang kakawala ka pa eh. Yan, bumuhol tuloy. Tuhugin ko na muna mga master at makatalon pa ito. Sayang din, pandagdag din ito. Yan. Fish on again. Yan, malakas-lakas. Malakas-lakas humila ito. Ay, yan mga master. Aba, ay sigaras mga master oh. Bugiw. Bugiw ang tawag dito sa mauban mga master. Yan oh. Oh, ganda ng tama oh. Ah, hindi, huwag ka nang pumalag. Hindi ka na makakalpas. <laughs> Pero hawakan ko mga master. Ay, madulas eh. Isang palag lang ito ay madaling makabitaw. Ayan. Yari ka naman. Tuhugin ko na muna mga master at delikado. Pagka pumalag ay mabitawan ko pa. Yan. Ganda ng tama mga master oh. Op! Naku po. Malakas ang alon. Yan, alon mga master. Natide na kasi mga master kaya malakas na alon. Pero maigit ako nakahuli pa rin. Yup. Okay, yan. Ito ang ating pandagdag mga master oh. Magandang species dito sa side na ito. Ano? Cigarette. Okay, yan. Okay, mga master.
Fish on again mga master, yan, pero sinabit. Kinagat tapos sinabit. Ano kaya ito? Tingnan ko nga. Sinabit niya eh. Oh, ayaw na. Mga master oh, kaparehas no, ano? Puro mag-asawa ito. Magkalapit lang mga master eh. Dito ko rin nahuli yung kanina eh. Yan oh. Parehas na sigaras. Pero maliit-liit ito ng kaunti. Yung kanina yan eh. Medyo mataba-taba. So, kunin na ko na rin ito mga master. Ang dagdag na rin ito. At tataib na eh. Medyo wala na akong maiispatan. Lalakad na ako pabalik mga master. Tapos hagis-hagis na lang ako habang pabalik. Ayan oh. Ano mga master yung aking ano, may bangas-bangas na yung aking lure. Pero talaga ano eh, mabalasik yung lure ko eh. Talagang tinitira pa rin nila kahit tayo, lakas ng alon. Yan. Talagang galit ng dagat mga master, nataib na. Oh, yan, bulbul na pati. Teka, ako'y atras mga master sa medyo pababaw ako. At dito ay sobrang lakas ng alon. <laughs> Haha, mga master oh. Ah, yari ka. Kala ko sabit lang. May malaki pala ito. Ba ito ang pinakamalaki ko ngayong honeycomb mga master oh. Ito mo naman oh. Talagang ayos ang size. So papunta ako sa babaw mga master. Nag-aagis na ako. Ayan. Yan mga master, umahon ako at hindi ko matanggal. Lakas ang alon sa gitna ay hindi ko matanggal. Lumod na lumod kasi mga master oh. Talagang yung tail hook nung lure ano, nandun sa kanyang hasang oh. Oh, yun. Hali ka naman, talagang hindi makakawala mga master. At may kinain pa mga master oh. Talagang takaw nitong honeycomb nito oh. May tangay-tangay pa siya, sumunggab pa dun sa aking lure. Huli ka tuloy. Ay mga master oh, malaki na rin ito, yun oh. Aba, ay malaki ng ano ito mga master, katang. Talagang takaw nitong grouper na ito. Huli ka tuloy yan. Ah, medyo nakakadami-dami na ako mga master. Habang nataib, agis pa. Agis pa ulit ako mga master. Okay, op, yan, dyan ka muna. Behave ka lang. Op, talaga namang excited kasi. Makakauwi rin tayo mamaya. Behave ka lang. Hagis pa ako ng konti mga master. Habang ako'y papatabi, checkin ko lang itong aking leader line kung pwede pa. Baka may gasgas na eh. Yan. Okay pa mga master, pwede pa tsagain.
So hagis pa ako ng kaunti. Ito pala yung aking huli, pero mga master, oh. Yan ang aking huli ngayon. Oh. Medyo okay na yan mga master. Oh, diba? May panggata, may pangsabaw na ako, may pangihaw pa. Fish on ulit mga master, may humabol pa. Ayan. Okay, honeycomb ulit. Medyo pangdagdag ko na ito mga master. Okay naman ang size nito. Pangdagdag ka na rin sa aking take home na pang-ulam. Ayan mga master, oh. Tingnan niyo yung aking lure, oh. Talagang ano, puro gasgas na, bangas-bangas na. Pero malupit mga master na harvest. So ayan mga master, talagang tired na, medyo mataas ng tubig. Ahon na ako. May huli naman akong kaunti. Ayan mga master, oh. So doon ako kanina sa may naalon na yun. Mataas yung tubig, lubog na yung ano, hibasanan. Kaya ahon na rin ako. Ito mga master, aking huli ngayong araw na ito. Yan. Medyo mabigat-bigat din. Yan mga master, oh. Mabigat-bigat din. Ilang kilo kaya ito? Oh, diba?
So ayan po mga master. Maaga pa, maganda pa naman yung panahon, makulimlim. Oh, makulimlim. Kaya lamang ay medyo pagod na ako at saka tinatamad ako mga master, may ulam naman ako. Sorry po yung lure ko mga master, ayan. Pero talagang bangas-bangas yung aking lure na ginamit. So, isang lure lang ang ginamit ko, pero nahuli ko mga master, ayan oh. So yan, yung nahuli ko mga master. Meron ako isang barracuda, tapos yan, dalawang bug-iw, sigaras. Tapos meron akong yan, checkered, spotted snapper, tsaka mga grouper. So nga ang absent ko lang mga master, hindi ako nakadali ng ano, ng emperor fish ngayon. Absent sila ngayon. So yan mga master, mga kaibigan, till next time po, please like and subscribe, and thank you for watching.